Paano kaya kung si Leni Robredo ang nanalo bilang Pangulo ng Pilipinas noong two thousand twenty-two? Isang what if na madalas itanong ng mga Pilipinong naniniwala sa pagbabago, katapatan, at maayos na pamamahala. Sa mundo ng what if, hindi siya natalo. Sa halip, siya ang naging ika seventeen Pangulo ng Pilipinas. Sa unang isang daang araw, agad niyang ipinatupad ang programang Laban sa Kahirapan, Laban sa Katiwalian. Nagbalik ang tiwala ng mamamayan sa gobyerno dahil tuwing may issue, bukas ang Malacañang sa tanong ng taumbayan. Ang mga press briefing, hindi scripted. Ang mga proyekto, transparent. At sa bawat bayan, naroon ang Volunteer Government Movement, programa niyang ginaya mula sa Angat Buhay. Pero hindi naging madali ang lahat. Sa unang taon, naharap siya sa matinding oposisyon, fake news, online hate, at mga balakid mula sa mga dating nasa kapangyarihan. Ngunit tulad ng dati, hindi siya sumuko. Pinatunayan niya na sa panahon ng galit at kasinungalingan, may puwang pa rin ang kabutihan at serbisyo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, unti-unting bumangon ang ekonomiya. Mas naging patas ang pagtrato sa mga manggagawa. Tumaas ang tiwala ng mga banyagang mamumuhunan dahil sa anti-corruption drive. At ang pinakamahalaga, ang mga Pilipino, muling naniwala na pwedeng maging malinis ang gobyerno. Taon twenty twenty-eight, patapos na ang kanyang termino. Marami pa ring problema, pero mas tahimik, mas disiplinado, at mas may pag-asa ang bansa. Sa bawat eskwelahan, may libreng laptop. Sa bawat probinsya, may bagong ospital. At sa puso ng mga Pilipino, may aral na hindi kailanman mawawala na minsan, sa gitna ng ingay ng politika, may isang leader na piniling maglingkod ng tahimik, tapat, at may puso. Ito ang What If Leni Robredo ang nanalo bilang Pangulo, isang mundo ng posibilidad, inspirasyon, at pag-asa. Sapagkat sa huli, hindi lang sa halalan nasusukat ang tagumpay ng isang leader, kundi sa kabutihang iniwan niya sa puso ng bawat Pilipino.